Hello guys! Good morning po sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Ayan, samahan niyo ako guys. Pupunta tayo ng ating uh, itikan. Mamumulot tayo ng kanyang itlog, mga itlog ng itik. Ayan, actually may mga namumulot naman doon guys. Kaya lang, uh, pakisali-sali <laughs> lamang tayo doon. Ang aking mga pamangkin ng mga lalaki ang nagpupulot ng uh, itlog. So, ayan. Sana mag-enjoy kayo sa aking video na ito. Medyo matagal-tagal din na hindi ako nakapag-upload ng mga videos ko. Puro shorts lang po ang aking nai-upload. Ako kaya minsan ay live. So, hayan, tara, samahan nyo ako. Thank you. Maraming salamat sa inyong suporta guys.
Wala pa yata sila. Wala pa nga. Ako pa lang nauuna. Ako pa lang nauuna, guys. Wala pang mga tao. Hmm, wala pa sila, oh. Itong kalabaw pa lang ang kasama ko. <laughs> Kalabaw pa lang ang kasama ko. Wala pa ang aking mga kasama na mamumulot. Ang cute ng kalabaw, oh. Parang naano yata yung mata niya sa tali. Hindi ba? Tama ba yung pagkalagay ng tali mo? Hmm, nakakaawa naman nakatali siya. Oh, pero ang cute niya. Hello, kalabaw. Hmm. Mukha siyang Amerikano. Baby pa siya. Ang cute.
Ito guys, oh, bagong labas lang niyang init, oh, basa-basa pa. Mainit pa siya, oh, basa-basa. Ito rin, oh, mainit din.
Ayan guys, tapos na tayo. Punta naman tayo dun sa kabilang building. Bye-bye, kalabaw! So, ayan guys. Tapos na kami namulot. I-end ko na rin po ang aking uh, for today's video. At tayo naman ay marami pang nag-aantay na gawain sa bahay. Okay guys, thank you so much for watching. Bye! Maasalam! Ingat po tayo palagi. Maraming salamat sa inyong suporta. Bye everyone! God bless. Masalam! Shukran kitir!